Good morning, good morning mga kabibi loves, mga lods, mga lodi. So ayan guys, nasa kagitnaan na ako ng kalangitan. So ayan, so hindi ako nakapag-video sa loob ng airplane kasi nga katabi ko si Madam at si Sir sa upuan. Tatlo kami diba yung upuan ng airplane. So ako ang pinaupo sa tabi ng bintana. So ayan, nakapag-video ako doon sa labas. So alam naman natin dito sa Saudi Arabia na pinakabawal sa kanila na makunan sila ng picture or video. So ayan, naging maingat lang ako ng pagkuha ng videos. So ayan guys, so papalapag na yung airplane. So malapit na kami mag-arrival. So di ko alam kung pasaan kami, anong pupuntahan namin lugar. So di ako sinabihan ni Madam, pero papunta kami ng kanyang mother. So doon kami magsi-celebrate ng Ramadan. So ayan nga guys, papalapit na ng papalapit kami <laughs> sa papalapag na yung airplane. So ayan guys. So maraming maraming salamat. So di na ako nakapag-upload doon sa luma kong page. So kasi nga nagka-diferensya. So ayan na guys, naglapag na yung airplane. So ayan, nasa runway na kami. So malapit na kami makarating kung saan kami pupunta. So ayan na nga, nag-arrival na kami dito sa Abha Airport. So dito kami ngayon sa Abha. So palapit na kami. <laughs> So ayan na, may sundo na sa amin. Nakasakay na kami dito sa